Nakabisita ka na ba sa O F W Lounge? Nakakain ka na ba rito ng masarap na lugaw at mga kakanin? At nakasakay ka na ba sa Ube Express? Eh narinig mo na ba ang Tinbo o tindahan ni Bossing at ang Ayos o At Your Service Truck? Eh nakilala niyo na ba ang bagong welfare officer natin sa Singapore? Si Florencio J. Teves the third, ang kauna-unahang lalaking welfare officer sa Singapore. Nakapag-adjust na ba siya rito? Ano ba ang maaasahan natin ngayon sa bagong tatay ng O W A or Overseas Workers Welfare Administration? At ano ang mga bagong programa ng O W A para sa mga tinaguriang bagong bayani ng bansa? Kilalanin natin ngayong gabi sa ating episode na Pagbati sa bagong Welfare Officer ng O W A Singapore, WelOff J. Teves, live na live sa Weekends with Rated J.